Welcome back to our YouTube Star Pulse C Philippines, your ultimate source for the latest and hottest entertainment news in the country. If you're new here, don't forget to hit that like button, subscribe, and ring the notification bell para updated ka sa mga trending na balita. Serious yet warm tone, mga kapuso, isa na namang kontrobersyal na balita ang muling gumulat sa mundo ng showbiz. Matapos ang halos apat na buwang pananahimik, sa wakas ay nagsalita na ang actress businesswoman na si Neri Naig tungkol sa pinagdaanan niyang legal na pagsubok. Ano nga ba ang tunay na nangyari? Paano niya hinarap ang matinding dagok na ito sa kanyang buhay? Samahan ninyo ako sa ating malalimang pagtalakay sa kwentong ito. Nobyembre dalawampu't tatlo, dalawang libo at dalawampu't apat, isang araw na hindi kailanman makakalimutan ni Neri Naig. Inaresto siya sa basement ng isang convention center sa Pasay City dahil sa labing apat na counts ng paglabag sa Securities Regulation Code at Syndicated Estafa case na isinampa laban sa kanya. Laking gulat ng marami nang mapabilang siya sa Most Wanted list sa Pilipinas, na umabot pa sa rank hash pito sa police station level. Attorney, paano ba nagkakaroon ng ganitong kaso? Ano ang ibig sabihin ng Securities Regulation Code at Syndicated Estafa? Ang Securities Regulation Code ay batas na nagre-regulate sa mga investment schemes sa bansa. Ang Syndicated Estafa naman ay isang mas mabigat na kaso ng panloloko kung saan may kasamang grupo o sindikato na sangkot. Ngunit ang tanong dito, paano napasama si Neri Naig sa kasong ito? Maraming haka-haka at espekulasyon ang lumabas, ngunit mas pinili ni Neri na manahimik sa kabila ng mga negatibong komento. Ngunit nitong March dalawampu't isa, dalawang libo at dalawampu't lima, sa kanyang Instagram, sa wakas ay nagbigay siya ng pahayag. Sa kanyang post, sinabi niya, and I quote, "Hindi ko talaga inakala na mapapasama ako sa Most Wanted sa Pilipinas. Never naman akong nagtago. Palagi nga akong nasa palengke, sa mga talks, at kahit saan pa, I have always been visible, hindi lang sa social media." Bagamat binasura ng korte ang kasong syndicated estafa laban sa kanya, hindi pa rin madaling kalimutan ang pinagdaanan niya. Inalala ni Neri ang sandaling inaresto siya at ang kanyang karanasan sa kulungan. Ayon kay Neri, isa itong bangungot. Hindi ko akalaing mararanasan ko ang arestuhin ng mga pulis at magsuot ng uniform ng isang bilanggo. Habang may mga taong humusga at kinutya siya, may mga hindi rin bumitaw sa kanya. Ayon pa kay Neri, sa kabila ng lahat, the labels, the ridicule, the judgment, chose silence. Because I've learned that when we are in pain, it's easy to say things we don't mean. Isa sa naging pinakamalaking suporta ni Neri ay ang kanyang asawa, ang parokya ni Edgar frontman na si Chito Miranda. Tinawag niyang ihero ng buhay ko si Chito dahil sa pananatili nitong matatag sa kabila ng pagsubok. Sa kabila ng lahat, may isang bagay na pinaninindigan ni Neri, hindi siya kailanman nandaya o nanloko. Minsan, pakiramdam natin, hindi tayo pinapansin ni Lord kasi sunod-sunod ang pagsubok.
Pero minsan, He's just busy fixing things behind the scenes. And in every storm, He sends His army of angels. Patuloy na bumabangon si Neri at sa kabila ng pinagdaanan niya, mas pinili niyang maging matatag at positibo sa buhay. Life moves forward, and so will she, mga kapuso, isang paalala mula kay Neri Naig, hindi hadlang ang mga pagsubok para magpatuloy sa buhay. Ano ang inyong opinyon sa kwentong ito? E-comment ninyo sa baba at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, ako si, kung saan ang balita ay hindi lang natin binabasa, ito ay ating pinag-uusapan at inuunawa, dito lang sa Star Pulse Philippines. Stay buzzing!